Good afternoon mga kanaynais. Ang The Great Team Waraynon po ay nandito ngayon sa Barangay San Miguel sa bayan ng Lope de Vega. Ah, may hinahanap po kaming mag-asawang senior. Kaya andito kami ngayon. Magtatanong-tanong lang po kami mga kanaynais. Sana makita kaagad namin. Samahan nyo kami mga kanaynais. Andito na kami mga kanaynais. Ayan si ate. Siya po yung sumama sa akin dito. <laughs> Sinamahan niya ako dito para makita agad yung bahay ni Lola. Thank you ate. Nanay, magandang hapon po.
Magapunda po ma.
Pwede ka pong maistorbo sandali ni Kanaynais Edna.
Ha?
Pwede ka pong maistorbo sandali ni Kanaynais Edna.
Saan?
Kausapin lang po kita sandali, okay lang po.
Oh, okay la.
Okay, doon po tayo.
Ay, ina iding. Ayaw, pin. Wala may gindulong sa mga anak.
Ah, kalarating mo lang, Nay?
Oo. Mm.
Hay si Mantalino.
Dulong ak.
Okay. Saan ka upo, Nay?
Mm. Hmm.
Diyan?
Mm. Isog nini.
So, wala kang kasama ngayon dito, Nay?
Ha?
Wala kang kasama ngayon dito.
Asawa ko.
Opo, wala po dito. Nasaan po?
Ah, ato nagpapalit kuan, igsara kon.
Ah, okay. Kumusta, Nay?
Kumusta man mo mga mga kalawas.
Okay po.
Sige kada kasakit.
Oh. Ano ang pangalan mo, Nay?
Em- Emilia
Emilia? Ano po apelyido?
Santiago.
Sa asawa mo na po yan?
Hindi sa akin.
Ah, sa'yo mismo? Nay, ano pong pinagkakakitaan nyo ngayon?
Ha?
Ano pong hanap buhay nyo mag-asawa ngayon?
Wala. Pamigay la sa amin.
Sino po nagbibigay ng pang-araw-araw nyo?
Ay, mga anak ko.
Ay, good. At least may mga anak.
Mm.
Malapit lang dito mga anak mo, Nay?
Eh, ma, sa Sabado, malarga anak duha nga anak sa Manila.
Opo.
Saya nalabilin.
Opo. Pag wala po mga anak nyo, sino po, saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw na pangangailangan nyo?
Wala.
Pero palagi naman pong may sustento yung mga bata para sa inyong mag-asawa.
Danay la.
Ah, hindi, hindi.
Hindi sige.
Ah, okay. Paano nga po pag wala, saan kayo kumukuha?
Na ano, hanap na lang kami pagkain, saging, butig.
May mga tanim kayo?
Oo.
Sino po nagtatanim? Kayo pang mag-asawa?
Mm.
Ah, talaga po, Nay. Anong edad nyo na po, Nay?
Ha?
Anong, anong edad mo na po?
Ak edad, sobra na otsenta.
Ang asawa mo po?
Setenta y uno.
Oh, tapos nagtatanim pa kayo? Sa bukid?
Siyempre, kaya wala kami hanap buhay. Magkukong kami gihapon. Kaya naman kami kukuha, aray kami lulukaran. Walay nano. Nayaon kami, tinatagan ak sa kabataan, peraman.
Hmm.
Tinatagan ak sa kalitro.
Sa litro nga, anong litro?
Bagas.
Ah, bugas. One, oh, one kilo.
Oo.
Mm-mm.
Ang sila naman nagtagan pan twenty, pagpalit kape.
Okay. Pero may anak ka na malapit lang dito sa inyo.
Ewan niya, siya doon.
Okay. Siya yung...
Babae, asawa ni Pepito nga Medrano.
Opo, siya po yung nagbibigay madalas sa inyo.
Mm-mm.
Okay po.
Yan nga naman nga ni sila, tintagan man ak.
Okay.
Maman kayaw na mapagkaan.
Opo.
Di kasawa, masarakit nin liwa.
Pero wala pa naman kayo mga maintenance na bulong na tinitake, Nay.
Waray.
Kayong dalawa, mag-asawa, wow.
Wara.
Ibig sabihin, Nay, wala pa kayong maintenance. Healthy pa kayo sa ganong edad.
Oo.
Napakaswerte po. Kasi sa generation po ngayon, ang babata pa, may mga maintenance na po, di ba?
Mm-mm.
Buti naman po at ganun. So, ang ano lang talaga nyo is yung pagkain lang sa pang-araw-araw.
Pagkain la.
Oo. May ano kayo dito? May ilaw kayo?
Wala.
Ah, okay.
Nampalidya la amon, oy.
Mm. Mga kanaynay, ito po ang loob ng tirahan ni na Nanay. Ano na po pangalan? Nanay Amelia?
Ang Emilia.
Emilia, Nanay Emilia. Ito po dito yung, mm, ito po yung kung saan sila nagluluto.
Santiago.
Yan po yung kung saan sila naghuhugas ng pinagkainan. Yan po yung bahay nila. Pakita ko lang sa inyo mga kanaynay. Mm. Ito po ang loob ng bahay ni nanay, mga kanaynay. Pakita ko lang sa inyo.
Oh, makuha nga nini aglawas, yan makuri, yan maupay.
Mm-mm.
Ma, dipak na lawat nagburo malaymay.
Ah, nagkasakit ka po, Nay?
Oo. Gin ubuak, gin hiranat.
Uso po talaga yan ngayon, Nanay. Ah, ah, mga bata, matatanda. Yan po talaga yung ano ngayon, sipon, ubo, lagnat kasi sa panahon.
Oo.
Ayan po, mga kanaynay, ang bahay ni nanay sa loob. So, paano ngayon yan, Nay? Sayang wala dito si tatay.
Di magiha, palit la kon siya kuan barbecue.
Ah, barbecue ulam nyo.
Mm. Kanya ulam.
Ano yan? Sa tanghalian na?
Oo, ulo ka sa manok.
Kakain pa lang kayo ng tanghalian?
Mm-mm.
Hindi pa kayo kumakain ng tanghalian?
Di pa.
Anong oras na, Nay? Late na.
Kay waray sura.
Ah, so bibili siya para kumain na kayo.
Pero ang galing, Nay, ha, wala pa kayong maintenance na gamot.
Waray.
Mm. Sa ngayon, Nanay, kung tatanungin kayo, kung may ta- magtatanong sa inyo, kung anong pinakakailangan yung tulong, ano po yun?
Ah? Hmm. Kuan la ini. Pagkaon la, anse pabulong man.
Pagkain. Tsaka anong, bu- anong gamot, Nay?
Mm.
Di ba sabi mo wala ka pang maintenance? Baka ibig mong sabihin, hindi ba vitamins?
Di ko na
Ah, vitamins, yeah.
vitamin anse niya bulong sa ubo.
Ah, oo, ngayon kasi inuubo ka ngayon.
Mm.
Ah, okay po. O, kasi wala pa namang maintenance yun.
Puros kami pinangungubo.
Ah, pati si, si mister.
Mm.
Mm. Pero, pero sa, kung sa mga pangangailangan lang talaga is pagkain lang talaga yung ano.
Pagkain la.
Mm.
Kaya kami lulukaran, waray nano. Nakakakaon kami yung sa naatag.
Okay.
Titagan kami si kalitro, si tunga.
So ganito na lang, Nay Emilia, sana may makapanood sa video na ito na may mga, kasi alam po namin marami pa pong may mabubuting kalooban sa panahon ngayon na willing tumulong o magbigay ng mga pangangailangan, lalo na po sa mga katulad ninyong senior na walang, walang source of income kayong mag-asawa.
Mm. Mm.
So sana lang ano, magpray lang tayo na may, may makatok tayong puso para sa inyo.
Mm.
Kasi pag nangyari po yun, babalik po kami kaagad para ihatid po yung gusto nilang tulong na ipapahatid sa inyo po. Ano, Nanay Emilia?
Oo. Mm.
Sana talaga may makatok tayong mga puso para mabalikan kaagad namin para sa ah, hinihingi mong ah, pagkain.
Mm.
Ano, pagkain lang naman, tsaka vitamins, ano. O sa ngayon, ah, pagtiyagaan mo na muna yan, Nay, ha?
Mm.
Yan lang muna. Malay mo, mm, pagbalik namin.
Salamat. Eh, piyak niya papalit sa kilo nga bugas.
Opo, bili mo po ng bigas yan.
Salamat langga.
Opo, opo.
Mm.
Wala pong ano man, Lola. Mm-mm, mm-mm.
Mm.
Malay mo, pagbalik namin, hindi lang yan. Ano? Mm-mm.
Mm.
Sige po, Nanay, ha?
Mm.
Bye-bye na po. Hanggang dito na lang po.
Hala.
Bye-bye po.
Bye-bye.
Mm-mm. Sa ating mga butihing sponsors, Manay Tiri Anderson, Ma'am Beth Jones, Ma'am Marcelina, Ma'am Annie Haramilia, Sangkaid na Malinaw, Ma'am Joveta Bilesa Tejero, Ma'am Hayats, Ma'am Selena Barbosa, Miss Cayabyab, Miss Irene Bisuelan, Ma'am Hawaii, Ma'am Janet Galvan Salazar, Ma'am Okidoki ng London, Ma'am Ima Vlogs, Ma'am Faye Velasco, and Rose Aguirre Vlogs. Ang The Great Team Waraynon po ay nagpapasalamat po sa walang sawang support. Ah, kaya po patuloy kaming nakakapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan. Huwag po sana kayong mapagod at magsawa. Ingat po kayo lagi. Thank you, thank you so much po.